Filipos four eight, N T L H. Sa wakas, mga kapatid, punuin ninyo ang inyong isipan ng lahat ng mabuti at karapat-dapat purihin. Iyon ay lahat ng totoo, marangal, tama, dalisay, kaibig-ibig at kagalang-galang. Sa isang mundong puno ng ingay, mabilis na opinyon, at padalos-dalos na paghuhusga, may isang bagay na mahalaga at bihira: ang buhay ng isang taong tahimik na sumasalamin sa kabanalan ng Diyos. O, ang Kristiyanong nagpapahubog sa mga birtud ng Diyos ay may taglay na lakas na hindi kailangang sumigaw upang magbago. Ang kanyang mga reaksyon ay mapayapa kahit sa gitna ng tukso. Nagdadala siya ng kaaliwan sa mga nagdurusa, pag-asa sa mga nawala ng pag-asa at kagalakan sa mga nalulumbay. Ang kanyang presensya ay nagpapatahimik, ang kanyang tingin ay nagpapakita ng awa, at ang kanyang buhay ay nagiging buhay na mensahe. Kapag hinayaan natin ang banal na Espiritu na linangin sa atin ang mga birtud ng langit tulad ng pag-ibig, pagtitiyaga, kabutihan, kababaang loob, at pagpipigil sa sarili, nagsisimula tayong mamuhay sa paraang umaakit, nagpapagaling, at nagbibigay inspirasyon. Nagiging tulad tayo ng mga liham na isinulat ng Diyos, binabasa ng lahat ng nasa paligid. Natin sa Second Corintios three three. Hindi kailangan ng pulpito o mikropono. Ang buhay na may kabanalan ay ang pinakamakapangyarihang pangaral. Ang ating araw-araw na patotoo ay may kapangyarihang maabot ang mga pusong maaaring hindi kailanman pumasok sa isang simbahan. Bawat kilos na puno ng biyaya, tulad ng sinasabi sa Colosas four six, ay isang ugnayan sa pagitan ng langit at lupa, kaya't itanim sa iyong puso ang katotohanang ito. Ang iyong buhay ay maaaring ang tanging Biblia na mababasa ng isang tao ngayon. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, punuin mo kami ng iyong mahalagang mga birtud. Naway mapuno ang aming isipan ng mga bagay na dalisay, totoo at kalugod-lugod sa iyong paningin. Naway ang aming puso ay matatag sa iyong kapayapaan upang kami ay makasagot sa mundo ng may karunungan at kahinahunan. Gamitin mo kami bilang mga buhay na sisidlan, bilang mga refleksyon ng iyong liwanag, upang sa pamamagitan ng aming pamumuhay, makilala ng iba ang iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus. Amen.